Pero take note, ingatan mo lang sa pagsasagawa ng Wudho na hindi makapasok ang tubig sa, sa katawan mo. Halimbawa, sa mga babae, paggamit ng cutix, nail polish, eh makapal yun. Ang nail polish, hindi siya makakalusot sa kanilang mga kuko. Kaya ang nail polish, pag nag-nail polish ang babae, hindi tanggap ang Wudho niya. Ibig sabihin, kahit magsala siya, hindi tanggap. Kaya, iwasan na mag-nail polish kapag magsasagawa ng sala. Kasi magwudu, di matanggap yan. Naintindihan? Pag may regla, walang problema mag-nail polish sila kasi wala naman silang sala eh. Eh lalaki mag-nail polish, ay may bakla yun. Kasi ang, ang lalaki hindi nag-nail polish yan. Anong, anong, anong babae, lalaki nagpapakulay ng kuko?
Meron, hindi, yung ano, yung clear.
Ustad, sa paa meron no?
Ha?
Sa paa meron no?
Yung parang inis na Clear.
Kasi pag nagpa-puts pa, no, kasama yun.
Hindi, tsaka yung may clear.
Baka iba yun, hindi nail polish siguro yung tawag doon. Baka ano tawag doon? Uh,
Transparent.
Hindi, hindi.
hindi, hindi. Meron yung ano, nilalagay nila.
Yung clear mismo.
Oo, iba yun. Iba, walang problema doon.
Oh, colorless.
Colorless yun.
Pero yung polish pa rin yun.
Pero yung ano, pero yung naninigas na kulay, bawal yun. Cutix. Yun yung cutix.
Ah, so ang, ang clear na yun is pwede.
Bawal yun. Walang problema. Pero yung cutix na makapal, bawal yun.
So, bawal yung clear.
Hindi, hindi ko ibig sabihin na haram ha. Bawal sa Wudho. Hindi matatanggap ang Wudho mo pag naglagay ka nun.
Ah, okay.
Okay?